Langit at lupa. Ikaw ang Diyos at Panginoon, Amang malikha ng langit at lupa. Sino man ang nasa kanyang katawan, Ama, espiritual man, pisikal, nakaramdaman sa kanyang katawan. Narito ako, Amang Banal, patuloy na nananampalataya na ikaw ang liwanag, ikaw ang daan, ikaw ay pag-ibig, ikaw ay si Jesus ng Nazaret. Nang narito ka sa lupa, Ama, hinahawakan mo ang mga may sakit at may karamdaman. Kinakausap mo ang masasamang espiritu sa pamamagitan ng iyong mga salita. Salita nga nagbibigay buhay. Salita nga si Jesus ng Nazaret. Anumang dumi at salot sa kanyang katawan, narito ako sa mga salita mo. Salita nga nagbibigay buhay, Ama. Narito ako nga isa sa tinawag mo sa lupaing ito. Sinabi mo, Ama, ako'y sumunod at maglingkod sa banal mong pangalan. Kinakamusta ko ang lahat na espiritu nga nasa kanyang katawan.
Huwag nang maingay kasi nanggagamot ko.
Ako'y nanampalataya, Ama, sa bisa ng iyong mga salita. Sino narito?
Ay!
Sino ka?
Ito!
Sino ka?
Sakit!
Ha? Anong pangalan mo?
Alam!
Ha? Bakit hindi mo alam? Anong pangalan mo?
Alam!
Sino pangalan mo? Ikaw ba ang nagbigti?
Aray!
Ha?
Sakit!
Ikaw ba ang kanyang kapatid nga nagbigti?
Ako yun!
Ayun, sabi ko,
Kilala mo ako? Ha?
mata niya, oh, iba oh.
Ay!
Kilala mo ako?
Ah!
Ha?
Aray ko! Ang sakit!
Bak- bakit nandyan ka?
Alam!
Ha?
Hindi ko alam! Sakit!
Bakit nandyan ka?
Hindi ko po alam!
Ha?
Hindi ko alam!
Anong kailangan mo sa kanyang katawan? Ikaw ba nanalbahe sa kanila? Ha?
Hindi.
Ikaw ba may gawa?
Hindi po.
Sino ka? Sinong espiritu nga narito?
Hindi ko po alam.
Mangkukulam?
Hindi ko po alam.
Mangkukulam?
Sakit po.
Ha?
Sakit.
Masasaktan ka?
Masakit.
Masasaktan ka?
Aray.
Ha?
Tawan niyo na po.
Mo bakit?
Masakit eh.
Masakit?
Mm.
O, umalis ka sa katawan, ha?
Mm.
Ha? Lahat na may buntot, lahat na may sungay sa kanyang katawan, sa pangalan ng Panginoong Hesus ng Nazaret. Sino ka? Demon Satan? Hmm?
Alis.
Demon Satan? Ikaw yan?
Tawan mo ako.
Ha?
Bitawan mo na ako. Sakit.
Ikaw yan? Anong masakit na ginaganon? Ha?
Ikaw yan, demons?
Hindi ko alam.
Ha? Ikaw yan? Ha?
Hindi ko nga alam. Hindi ko alam.
Hmm?
Hindi ko alam.
Matutunaw ka at malulusaw dahil ang makapangyarihan ng Panginoong Diyos nga maylikha ng langit at lupa. Si Jesus ang nagpapatawad, si Jesus ang nagpapagaling. Lahat na dumi, lahat na salot sa kanyang katawan, Ama ay matutunaw at malulusaw sa pangalan ng Ama, Anak, at ang Diyos Espiritu Santo. Amen. Gising, anak ng tao. Oh, ikaw na yan? Ha?
Sino ba yun?
Ha? Ano pangalan mo?
Pangalan ko?
Oo.
Sino yun?
Pangalan mo, sino ka?
Ako?
Oo.
Sino ba ako?
Hindi pa,
Hindi mo kilala sarili mo?
hindi pa siya nakabalik.
Ha?
Aray! Ang sakit!
Hindi pa siya nakabalik.
Dilat mata mo. Mukha mo.
Sama ng mata niya. Eh. Galit na galit. Galit.
Oo.
Galit. Galit.
Hmm. Sunod ah. Panginoon. Sunod. Panginoon. Panginoon.
Ano?
Sunod ah.
Galit.
Pamo.
Ano? Galit.
Aray ko!
Umalis ka!
Ah, alis na ako! Ang sakit!
Uh,
Ayaw mo umalis?
Oh, alis na ako!
Oh, alis na, alis na. Alis katawan. Oh. Oh, ito na yan? Ha?
wala, sumapit pala sa kanya ng kaluluwa ng kapatid.
Kaluluwa. Pikit mo mata mo. Ganun mo. Pikit mo.
Hindi na
Ah. Sino ka naman dyan? Ha?
Ayoko na.
Oh, umalis ka!
Sama ng tingin niya. Oh. Hindi naman niya si Bibi.
Hindi naman si Bibi. Hindi naman mata, oh.
Oh, sama ng tingin. <laughs> Ah, mas mabigat pa pala karamdaman mo sa akin eh.
Hmm. Lahat na kaluluwa ang banal, umalis sa kanyang katawan. In Patri, Espiritu Santo, sa pangalan ng Ama, Anak at ng Diyos Espiritu Santo. Oh. Wala? Ha? Oh.
Siya na siguro.
Sino yan? Hmm.
Ano? Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Pangalan ko?
Ah.
Hindi mo pa rin alam? Alis na.
Kaya nga, kayo, lagi kayo magdasal. Kaya kayo pinapasukan ng masasamang espiritu. Kaya kayo inuudyukan na magbigti. Tulad ng kapatid mo nga nagbigti.
Okay.
Lagi kayo magdasal, sister. Lumapit kayo sa Diyos, nga siyang malikha ng langit at lupa. Lagi magdasal para hindi kayo mapapasukan. Dahil si Jesus ang buhay, ang karunungan at kapangyarihan. Siya nagpapagaling ng lahat ng sakit at karamdaman ng tao. Si Jesus ang tumataboy ng lahat ng salot sa katawan ng tao para kayo magkaroon ng kalinisan sa pangalan ng Panginoong Hesus ng Nazaret, nga siyang ilaw o liwanag ng buong katawan ng sanlibutan.
Yan, yan na yun. Katawan na niya. Iba yung mata niya kanina, iba yung isip.
Ang lahat na dumi, lahat na salot ay matutunaw sa katawan ng tao. Narito ako, ang anak ng apoy, anak ng liwanag, anak ng mandirigma, anak ng mumuksa, nga si Jesus ng Nazaret. Okay na.
Okay na po.